Ngayon ganito, kaya kami napunta rito, manghihingi kami ng bata. Okay lang sa inyo? Kasi apat yan eh. Parang tingin namin hirap na hirap kayong buhayin yan.
Oo.
Hingin namin yung dalawa.
Hindi.
Tig-isa kami nito. Ha? So, anong tingin mo? Okay lang?
Hindi.
Hindi talaga. O kahit bigyan namin kayong
Hindi po, kahit po maghirap po kami, okay lang na magkakasama po kami.
ano-ano?
Kahit po naghihirap po kami, mas okay po na magkakasama po kami.
Good morning everyone. Diyos Marinaha.
Morning!
Aga!
I miss you all! Happy Three Kings!
<laughs> Happy Three Kings everyone. Happy Three Kings mga katuwang, mga kaagapay. Ngayong umaga, medyo maganda-ganda ang panahon namin. Kagabi napakalakas ng ulan hanggang kaninang madaling araw. Ngayon huminto na. Kaya pupuntahan namin dito yung binablog ni na Mark and JM ng Kaagapay Vlog, sina Lawrence, no?
Mm.
Yung pamilya ni Lawrence, yung may kapansanan, yung naka-wheelchair lang na namamalimos, no, para mabuhay yung kanyang pamilya at mga anak, no? Puntahan namin, may padala rito sa kanila, 25 kilos ng bigas tsaka 500 pesos. Mega love shout out sa lahat ng ating KSP and Kaagapay abroad, sa lahat ng mga katuwang natin diyan. Ayan, maraming maraming salamat po. And sa lahat ng ating followers, viewers, no? Maraming salamat po sa inyo. Happy Three Kings po.
Stop.
Tara, puntahan na natin yung pamilya ni Lawrence. Go, go, go tayo.
Go!
Reyna, dito kay Lawrence, yung binablog ni na Mark and JM, Kaagapay Vlog. Dito daw yun eh. May lakad yung dalawa. Kaya kiusap sila na kami na ang magdala nito dito sa pamilya ni Lawrence.
Nag-aambon. Nag-aambon po.
Ano?
Nag-aambon.
Ah, nag-aambon nga. Dali, dali.
Yung bigas.
Takpan ko yung bigas. Tara, go, go, go. Tandahan. Dito muntik yatang mahulog si JM. Oo. Malalim ito noon eh. Itong irrigation to. Malaking irrigation. Ayan. Actually, di pa namin to kilala eh. Ipaprank natin. Tignan natin. Ito daw yung bahay. Ayun, yung may wheelchair. Kita ko agad yung wheelchair.
Nakita ko na naman.
Oh, kita ko kaagad. Tara. Good morning. Tao po, andyan si Lawrence.
Po. Ay.
Kumusta? Kayo si Lawrence?
Opo. Siya.
Hello po, sir.
O, walang damit yung bata.
Ngayon.
Apat ang anak nyo, di ba? O, si Kuya Lawrence, ayun. Yun yung yan yun.
Ay, dito na. Lagyan mo pa ng bag mo.
Ito, madalas daw nasa sentro at namamalimos kasi wala naman siyang ibang paraan para mabuhay yung kanyang mga anak.
Hello po.
Ito ang gamit mong wheelchair.
Hello po. Opo.
Okay.
Pasok.
Dalawang babae, dalawang lalaki, ano? Yan ang mga anak nila, bali apat. Ang pangalan mo, ate?
Mary Ann po.
Mary Ann. Ikaw naman, Kuya Lawrence. Ilang taon na kayo? Mga bata pa kayo?
27.
27. Dati hanap buhay mo sa ano?
Mm.
Pangunguha ng buhangin.
Opo.
Diyan ka na aksidente, ano?
Opo.
Okay, okay.
Di ano mo yung
Apat pala to. Sa apat nang yan, mahirap yan sa parte mo, Lawrence, no? Para buhayin yung apat mong anak. Itong asawa mo, anong hanap buhay mo?
Wala.
Wala din. Asa ka din kay Lawrence.
Naglalaba po sa kapitbahay na.
Naglalabada. Binabayaran ka naman. Siyempre, no, mga kapitbahay mo. So kahit ganon, hirap pa rin, no?
Opo.
Anong ginagawa mo ngayon, Lawrence?
Paalis po sana ako ngayon. Ano po kaming ano.
Ha? Anong gagawin mo?
Manghihingi po ulit. <laughs>
Manghihingi sa sentro. Maulan, delikado.
Siya po.
Oo, delikado. Ngayon ganito, kaya kami napunta rito, manghihingi kami ng bata.
Mm.
Okay lang sa inyo kasi apat yan eh. Parang tingin namin hirap na hirap kayong buhayin yan.
Oo.
Hingin namin yung dalawa.
Hindi.
Tig-isa kami nito. Ha?
Ayoko po.
Ano no?
Ayoko po.
Bakit?
Kaya mo ba yun?
Mas gusto ko po na magkakasama po kami.
Halika di, lapit-lapit. Ano ang sabi mo?
Mas gusto ko po na magkakasama po kami.
Pero maghihirap na, kawawa naman yung mga bata.
Kaya ko naman po.
Kaya mo naman. Tingnan mo, parang payat na payat yung mga anak mo.
Nagkasakit po kasi sila.
Ah, nagkasakit. Anong mga taon to? Anong mga edad tong anak mo?
Ito po, 6 na taon, tsaka 4, tsaka 2.
Oh, dalawa.
Isang taon.
Isang taon. So yung bang 6 years old, nag-eskwela?
Opo.
Mm.
Kinder po, tapos daycare.
Okay. Okay. Kompleto naman yung ano nyo. Nakakakain naman ka tatlong beses maghapon.
Opo.
Oh, very good naman. Oh, eh, yun talaga yung pinakapunta namin dito.
Oo, mahingi sana kaming dalawa.
Mahingi sana kaming dalawa, tig-isa kami. Kung papayag kayo.
Ayoko.
Ha?
Hindi.
Wala pa kasing baby sa bahay eh.
O, walang baby sa bahay.
Oh. Ako, tingin mo. Itong gusto ko to.
Mm. Pwede na yan.
Magaragandang bata, gusto ko to. Anong gusto mo diyan, Madam Reyna?
Ayun, yan, yan.
Alin doon, alin doon?
Yan.
Turo mo.
Yan, yan, nakaitim.
Ito, ito, ito.
Mm.
Ah, gusto mo ito. Ayun. So, anong tingin mo? Okay lang?
Ay,
Hindi talaga. O kahit bigyan namin kayong
hindi po, kahit po maghirap po kami, okay lang na magkakasama po kami.
ano-ano.
Kahit po naghihirap po kami, mas okay po na magkakasama po kami. Ayoko pong mawalay kahit dalawang anak po.
Ayaw mo talaga.
Pwede naman yung dalawin.
Pwede naman dalaw-dalawin yung isang beses isang taon.
Ayoko.
Ha? Ayaw mo talaga.
Ayaw.
Hindi.
Ikaw, gusto mo sumama?
<laughs> Ayoko po talaga.
Ikaw, gusto mo sumama sa amin?
Ha?
Ha? O, gusto daw.
Oo, gusto niya.
Gusto ng mga anak mo.
Yung mga bata, hindi talaga yan, ano.
Oh. Ano gusto mo sumama sa amin? Bigyan kita ng pera at saka maraming laruan. Gusto mo yon?
Sama ka? Oo, sama.
Oh, gusto.
Iiwan mo mama mo?
Iiwan mo mama mo?
Ha?
Ito.
Iwan?
Gusto mo sumama dito? Gusto mo? Ay, ayaw ng isa.
Ayaw niya.
Uperan mo na madami-dami.
Bibigyan kitang maraming pera, saka maraming chocolate, saka maraming laruan.
Oo. Oo.
Wala ka nun dito.
Oo.
Kaya mo?
Ayaw mo?
Ayaw talaga.
Ito gusto. Halika na. Sama ka na sa akin. Halika na.
Halika na.
Halika na.
Ayaw niya. Akala ko gusto niya.
Oh, itinutulak na ng isa.
Ayaw din. <laughs>
Sige na, Anya. Gusto mo, Anya. Pumunta ka na. Oh, bilhin na lang namin. Kahit bilhin namin.
Ay, hindi po.
Magkano?
Ayoko.
Ha?
<laughs> Ayoko po talaga.
Ayaw mong ibigay sa amin.
Hindi po.
Hihingi namin. Ayaw mo.
Makikita mo naman. Pwede
Oh.
Ayoko po talaga.
mo makita.
Bibilhin namin. Ayaw mo.
Hindi po. <laughs>
Talagang ano, ayaw mo talaga.
Kahit ano pong mangyari, hindi ko po pwede i-ano yung mga anak ko.
Hindi nyo ibibigay, hindi mo pagbibili.
Hindi po. <laughs>
Oh. Ikaw, Kuya Lawrence, kung ipagbibili mo yan, gusto kong bilhin to, itong batang ito, babae. Tingin mo, magkano?
Hindi yun.
Ha? Kuya, magkano? Magkano?
Ay, hindi ko po yan.
Ha?
Hindi.
Ay, di mo rin pagbibili. Kahit hirap na hirap, ano? Kahit hirap na hirap.
Opo.
Ang pangalan mo nga ulit?
Mary Ann po.
Mary Ann. So talagang igagapang niyo sila.
Opo.
Ayaw mong lumaki silang hiwa-hiwalay.
Opo. Ayoko po.
Talaga, ha? Ay, wala tayong magagawa dito, Madam Reyna. Hanap tayo ng ibang pamilya na makakahingi tayo ng bata.
Hahanap tayo. Kaya sana may magbigay din sa atin.
Sana may magbigay naman sa aming bata. Wala ba kayo ditong maire-recommend sa amin na pamilyang sobra-sobrang anak?
Ay, wala po.
Ha? Wala.
Wala po.
Sakto lang, ano? Sakto lang.
Sila nga, sobra din sila.
Kayo sobra yun, di ba?
Oo, lima. Ay, apat na anak.
O, apat na.
Kuya Lawrence, may sakit.
Nauubo po.
Nuubo ka pa. May kapansanan ka pa. Pag ikaw ay nag-iikot dyan sa sentro, nanlilimos, magkano kinikita maghapon?
Minsan naman po yung nakaka 200, 300.
200. O di, 2 kilong bigas, may pangulam-ulam pa, no?
Tapos pambaon na po man lang dalawa.
May pambaon na. Pagka namamalimos ka gamit ng wheelchair, wala kang kasama.
Minsan po gusto nilang sumama pero minsan po talaga hindi ko sinasama.
At tinutulak ng mga anak mo yung wheelchair mo.
Mm.
Oo, sakripisyo.
Kasama sila.
Kasama sila. Sakripisyo din talaga, ano?
Mm.
Oo.
Minsan po, hindi ko po sila pinapasama. Kaso nagpipilit po.
Oo. Mga anak mo.
Opo.
Kasi naawa sila dun sa tatay nila, di ba?
Opo.
Mm. Tapos sila dadaan pa dyan sa tulay, dun sa tulay na kawayan, napakahirap yun. Di ba?
Kaya nga sila na ano eh.
May nagsabi kasi sa amin na sobra-sobra daw yung mga anak mo, baka niya ipamigay yung dalawa, kaya sabi namin, puntahan namin nito. Makahingi kami ng kahit dalawa man lang dyan sa apat. Wala talaga.
Mm. Wala.
Wala tayong pag-asa, Madam Reyna.
Wala po.
Wala.
Wala tayong pag-asa makahingi dito.
<laughs>
Sana nga dito.
Ito kusunada ko to eh. Maganda-gandang bata yung babae eh.
Oo. Nauuna siya kanina. Yung buhok niya.
Oh, nag-uuna siya kanina, kaya lang ay nang mag-ayaw itong kuya, ayaw na talaga.
Nagbago Ayaw na rin.
Walang pag-asa talaga, ano.
Opo.
Hingi namin o bilhin, wala talaga.
Ayoko.
Ayaw mo talaga. Talagang ano na yon, close na yon, wala na
Opo.
Close din.
talaga.
Ayaw niya talaga.
Final na po yun.
Final na yan. Ayun. Bili o hingi, wala talaga.
Wala.
Siyempre, yung bili nga ayaw, di yung hingi pa kaya ano. Ay, okay. Ay, di paano. May 25 kilos kami bigas dyan, sana. Kung ibibigay niyo sa amin yung dalawang bata, may paunang bigay na kami.
Palit bigas.
Kapalit ng dalawang bata, 25 kilos na bigas. Talagang hindi.
Hindi.
Payag ka na kasi, te.
Tapos, bigyan ka pa namin ng 500 pesos. Pambiling ulam.
Oh, may 500 ka na, may bigas ka pa.
Wala talaga.
Ayaw niya talaga.
O, dalawang sako.
Ayoko po.
Wala talaga, wala talaga. Kuya Lawrence, ano?
Hindi.
Sana namin to bibigay bigas na to.
Yung mga bata na lang tanungin mo to.
Sinong taas ang kamay ng gustong sumama sa amin, bibigyan ko ng maraming laruan, tapos pera, tapos chocolate, candy. Sino? Sino may gustong sumama?
Nagdadalawang isip sila.
Dalawang isip. Oh, yung talagang babae.
Oo, oh, ayun.
Halika na, sama ka na sa akin. Halika na, nene, halika na.
Oh, ikaw na. Halika na, Bi.
Oh, oh.
Ikaw maganda ka kausap si mama mo tapos si papa mo hindi magandang kausap.
Oo nga, oo nga.
Halika na, Bi.
Yung babae may gusto. Kunin mo na agad, kunin mo na.
Halika na, halika na.
O, kukunin ka na, dali.
Ayaw, ayaw din niya.
Nagbago ng isip.
<laughs> Bagay. Tinatakot ng papa niya.
Kasi wala tayong mapakita eh.
Wala.
Dapat sa sunod na balik natin, may dala tayong laruan.
Kaya nga, babalik-balikan natin yan.
Balikan natin to.
Anong oras kayo, anong naglalaro ba yung batang yan dito?
Opo.
Anong mga saan napunta?
Hanggang dyan lang naman po.
Hindi mo nakikita madalas?
Hindi po. Nakikita ko naman po. Diyan lang naman po sila naglalaro.
Ay, anong oras natutulog kang tanghali?
Hindi po.
Hindi.
<laughs> Hindi po kasi marami po akong ginagawa pag umaga.
Pag natulog, pero siyempre natutulog kang tanghali, namamahinga ka naman siyempre, pagod ka.
Hindi po. <laughs> Hindi po kasi
Yung bata kasi, siyempre, di ba lumalabas yan sa kalsada?
eh hindi po, hanggang dyan lang naman po.
Hindi napunta kalsada?
Hindi po.
Mahirap pala ito, Madam Reyna. Di natin ito madadali.
Kaya ano, mahirapan tayo.
Mahirapan tayo dito.
Makakatulog din yan si ate.
Kakatulog din to. Pero,
Pag umaga po, hindi po ako natutulog kasi po marami po akong ginagawa.
Tanghali.
ano mo ginagawa mo?
Naglilinis po dito sa bahay, tapos naglalaba, tapos pagkatapos po mag-aalaga naman po ng bata.
Oo.
Tanghali.
Ay kung, tingnan mo na, dalawa, ang apat yung inaalagaan mo.
O naglalabas siya sa kapitbahay.
Kung ibigay mo na sa akin yung dalawa.
Hindi ka siya mahirapan.
Hindi po.
Oh, ha? Talagang wala.
Okay lang po na ano, mahirapan ako. Basta hindi ko po pamimigay yung mga anak ko.
Oh, talaga, very good tong nanay na ito. Pero siyempre, kuripot naman.
Oo. Hindi siya mapagbigay.
Apat-apat, di ipamigay yung dalawa.
Oo.
Hey Lawrence, share your blessing.
Dapat share your blessing.
Apat naman yan.
Kaya nga kami nga wala.
Ha? O kami, o to, Diyos ko, ito kasama kong ito, tagal na itong gumagawa, di makagawa.
Hindi, wala nga akong jowa.
<laughs> Ang bira. Ay nako.
Wala akong jowa, wala akong baby.
Ay nako.
Kaya nga manghihingi na lang ako.
Oh, ngihingi na lang sana, naawa naman ako dito eh.
Mm.
Oh.
Naglapit nga ako sa
Oh, ako naman kasi, isang anak kong babae. Gusto ko maging dalawa.
Oo nga.
Eh, yun, kursunada ko sana, oh. Oh. Ay, natatakot na.
Halika na. Nabili tayo kay Indy.
Kanina gusto nga, ayaw na daw eh.
Halika na, bili tayo. Bili lang tayo. Tara na. Tapos babalik tayo.
Ayaw na.
Tara na.
Ayaw na daw, ayaw na.
Ay, iyak na.
Tinititigan naman ng nanay eh.
<laughs>
Kaya, tinatakot ng nanay.
Tinatakot ng nanay eh.
Oh, ano?
Hindi po.
Anong mata, nilalakihan niya yung mata niya eh.
Opo. Baka sa ano yun, ano yung tawag doon? May kaso na dyan.
Oo. Child abuse.
Opo, tititigan mo lang yung bata. May kaso na yan.
Oo, may kaso na. Titigan mo pa lang ang bata, may child abuse na yun eh. O, paano walang pag-asa?
Wala.
Wala.
Adi, alis na kami.
Alis na tayo, wala mang pera.
Kanina namin bibigay yung bigas saka yung 500 pesos.
Mahanap na lang tayo iba.
Hanap na lang kami ng iba. May mai-recommend ka ba dyan, ate?
Oo, magsabi ka na,
<laughs>
Wala talaga?
tiya, bang maano pa.
Wala ka ba yung mga bata na nag-ikot-ikot dyan? Yung may tsura naman, yung gwapo at maganda na bata naman.
Ay, ewan ko lang. Ewan ko lang po.
Wala dyan, wala dyan.
Ewan.
Talagang yung mga anak sana nito, mga anak sana nito, mga may tsura sana, ito na lang sana, ano.
Wala ka maituturo. Hmm.
Sayang, sayang.
Ayaw talaga.
Ayaw talaga. O, eh, babay na lang, alis na kami. Di mo naman, kuripot naman tong dalawang ito.
Ayaw talaga nila. Kaya,
Dami ng mga anak, di ba kapamigay na yung dalawa?
pwede man magawa na lang sila ulit, ana.
Ay, uy, di na, hirap nun, hirap nun.
Hindi, wingin nga natin yung dalawa, tapos gawa na lang sila ulit.
Mahirap nga yun.
Kaya na nila yun, nakagawa nga sila.
Ay, Diyos ko, yung panganak mo ngayon, o sa kalagayan nila, manganganak pa, Diyos ko po.
Mabuti kung normal ay kung cesarean, 100,000. Saan kukuha si... Diyos ko, di ba, te, no?
Opo.
Tama na yung apat na yan.
Oh.
Pero kung mabago pa ang desisyon mo, andyan lang kami, maiwan kami ng contact number, ano? Magbago ang desisyon mo, hindi na magbabago.
Ay, hindi na po magbabago.
Malay mo lang, te.
Eh, dalawa pagpilian mo, ibebenta mo sa amin or ibibigay mo sa amin yan ng libre.
Mm.
Dalawa. Ito yon, oh, kay Madam Reyna yon, yung batang yon.
Ay, wala po. <laughs>
Ano pangalan nun?
Ang pangalan nun?
Mark Gabriel po.
Mark Gabriel. Tapos ito naman sa akin yung babae.
Si Sofia Isabel po.
Ano pangalan niyan?
Sofia Isabel.
Oo, ang ganda ng pang-artistahin. Sofia Isabel, no? So pag nagbago ang isip ninyo mag-asawa, kontakin nyo lang kami, ha? Ha? Dalawa ang pagpipilian nyo, benta or hingi. Ano?
Wala po akong pagpipilian.
Wala ka talagang pagpipilian. Ay nako, wala talagang pag-asa dito, Madam Reyna.
<laughs> Nagtatago mo siya.
Tayo makakahingi dito sa dalawang ito. O, babay na, babay na. Alis na kami, ha?
Baba.
Uy, nagbabay na talaga. Wala din kaming mapagbibigyan ng bigas na dala namin dyan. Sa inyo na lang. Sa inyo na lang, okay ba yon? Okay ba sa inyo yon?
Okay lang.
25 kilos lang yon? Sa inyo na to, ha? Sa inyo na.
Hindi, baka magbago yung isip nila.
Sige po.
Ayan na yung bigas ay.
Oo. Wala, hindi sa inyo na yung bigas, sa inyo na tong bigas, no?
Baka hindi sila naniniwalang may bigas. Ay.
Kami naman nagbakasakali lang na mapagbibigyan kami.
Ibigay mo.
Makahingi man lang kami ng dalawang anak ninyo, tal, apat naman yan, no? Pero ayaw nyo talaga. Wala naman kami pagbibigyan ng bigas na to. Sa inyo na lang to, sa inyo na lang to. Ito yung bigas, oh, ha? Sa inyo na yung bigas na yan. At ito pa yung pang-ulam nyo. Oh, bahala ka na dyan, ha?
Thank you po.
Oh, bili ng ulam. Pero kung ibibigay nyo, dadagdagan pa namin yan, ha?
Ayaw talaga.
Ha?
Oo, 2 kiling, 2 kilo, dalawa
Ayaw.
Ayaw talaga?
kiling sako ulit na bigas.
O, tama-tama, 3 Kings ngayon. May pampansit-pansit kayo, ano?
Hmm.
Pagka nagbagong isip nyo, ha, dito lang kami, ha? Message nyo lang kami, ha?
<coughs> Hindi po.
Ha? Ha?
Hindi na po magbabagong isip ko. <laughs>
Hindi talaga magbabago? Okay. Kuya Lawrence, pag nagbagong isip mo, ha? Dito lang kami, kontakin nyo kami, ha?
Pag-usapan nyo muna.
Siya na lang po ang kunin niyo.
Ha? Alin, alin, alin sa'yo mo?
<laughs> Siya po.
Si Lawrence na lang daw. <laughs> Si Lawrence na lang daw kuno na.
Si Kuya Lawrence nang kukunin.
Opo, siya na lang po kunin. <laughs>
Ikaw talaga, ha? Pinamimigay mo na asawa mo, ha? Porke may kapansanan, ha? Porke naka-wheelchair yung asawa mo, pamimigay mo na, ha? Oh.
<laughs> Tawa si Bibi, oh.
Talaga, ha? Mahirap magpalaki niyan.
<laughs>
Baka hindi na yan lumaki. Kuya Lawrence, lalaki ka pa ba? Hirap mong palakihin. O, wag na, wag na. Dito na lang siguro yan.
Na-diaper pa po yan.
Ha? Ah, nagdaday.
Na-diaper pa po yan.
Gastos pala ito.
Yan, eh, wag na, yung bata na lang.
Yung bata na lang sana.
Bata na lang talaga.
Eh, oh, pag nagbago isip mo, ha?
Mabago rin isip niyan eh.
Anong pangalan mo ulit? May Ate Mary Ann, pag nagbago isip mo, ha?
Mary Ann po.
Para sa mga anak mo, bigay mo na sa amin yung dalawa, ha? No?
Ay, hindi na po magbago isip ko.
Mabago po yan, mabago yan.
Wala na talaga.
Pero po sa kanya, <laughs> hindi po.
<laughs> Hindi nagbabago daw kay Kuya Lawrence.
Ano, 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 ano?
Pero po sa kanya, hindi po magbabago ang isip ko. <laughs> Siya na lang.
Pambihira ito si Mary Ann.
Mamimigay talaga.
Dahil may kapansanan yung asawa niya, pamimigay na sa amin. Tapos pati yung anak mo tumatawa. Oh. Ano, anong masasabi mo? Pinamimigay ka na sa amin. Oh, nakatawa yung isa. Oh, oh. Oh, sige, bye-bye na. Oh, bye-bye na, bye-bye na.
Thank you po sa bigas.
Oh,
May kuryente dito.
Thank you.
Salamat po. Thank you po.
Oh, bye-bye na, bye-bye. Oh, bye-bye.
Kala niyo po kukuhain.
Yung isa may takot pa rin talaga.
<laughs>
Oh, akala kukunin siya. Oh, sige na, sige na, bye-bye na.
Bye-bye po.
Ate Mary Ann, salamat ha.
Salamat po.
Kami ha. Oh, siya si Madam Reyna. Ako naman si Kuya Efren ng KSP TV, no?
Mm-mm.
Oh, yan. Saan si Kuya Lawrence?
Happy New Year!
Happy New Year po. Happy Three Kings din
Happy Three Kings.
Happy Three
po.
Ayan, Happy Three Kings, Happy Three Kings.
Kings na pala.
Kuya Lawrence, alis na kami. Oh, si Madam Reyna, ako naman si Kuya Efren ha, sa KSP TV.
Bye-bye! Tara na! Ay, oo. Aram ko na.
Ang madalas dito, sina Mark and JM, yung nagdadala sa inyo lagi ng tulong dito.
Ah.
Ano? May lakad yung dalawa, kaya ako ang napakiusapan ng dalawa na pumunta sa inyo rito. Ano?
Punta ka.
Okay, ingat kayo ha. Ingat, ingat, ingat kayo.
Buti na-meet na namin kayo in person.
Ayun. Oh. Ayan, alis na kami ha, Mary Ann.
TV.
Okay, okay.
Aram ko na. Napanood ko po yung ano niyo po, yung binablog niyo po na ano, na para pong may pinapasagutan po kayo.
Inisip ko.
Ha?
May para pong may pinapasagutan po kayo.
Ah, oo, nung Pasko yun.
Kaso po nawawala-wala yung signal kaya hindi ko po napanood ng maigi.
Ay, ganun ba?
Sayang. Ang dami
<laughs>
Gusto ko rin nga pong mag-comment doon kaso hindi na po ako nakaano at naano na po yung cellphone na.
rin.
Ah, okay, okay. O, sige na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye! Halika na. <laughs> Tatandaan kita, Gabriel.